Jeff, ano ba ang ginawa mo? Bakit pinahihirapan ka ng ganito? Nasira mo ba ang bahay nila?
Lakay, patawarin mo po ako.
Bakit sa akin ka humihingi ng tawad? May ginawa ka ba?
Mapatawarin niyo po ako.
Teka, ikaw ba ang kumain sa inalay ko sa burol para sa nuno sa punso?
Story time. Ako si Jeffrey. Jeff kung tawagin ng mga kaibigan ko. Tubong Nueva Ecija na nakapag-asawa ng taga Isabela. fifty-six years old na ako ngayon. Pero ang ibabahagi kong karanasan ay nangyari sa akin nung araw na binata pa lang ako. Isa akong magsasaka na dumadayo sa ibang lugar para makiani ng palay. Hindi pa uso nun ang makinang nag-harvest ng palay. Mano-mano pa lang ang pag-ani ng palay nun at ang gamit ay karit. Dumayo ako nito sa Isabela kasi may kaibigan akong taga doon. Anihan sa kanila, kaya naman pumunta ako para makiani ng palay. Nakatira ako nito sa bahay ng kaibigan ko. Mababait naman sila at maasikaso sa bisita. Magkasama pa nga kami sa kwarto ng kaibigan ko. Tapos gumigising kami ng madaling araw para pumunta sa bukid. Nang unang beses kong matulog sa kanila, ay napasarap talaga ang tulog ko. Paano kasi? Ang presko ng bahay nila kasi gawa lang sa kawayan ng haligi. Pero kalagitnaan ng pagtulog ko sa gabi, ay nakakarinig ako ng malakas na sigaw ng isang matandang lalaki. Parang galing sa malayo ang sigaw na yon. Pero dinig na dinig ko pa rin to kasi dumadagundong to sa lakas. Napakahaba pa ng sigaw niya at parang may hinahanap.
Mila! Malalim na ang gabi! Malamig ang simoy ng hangin! Umuwi ka na! Mila!
Sobrang haba ng sigaw na yon. Malakas at nakakakilabot. Pagkatapos ng mahabang pagsigaw, ay kasabay naman ng malalakas na pag-alulong ng mga aso. Para bang nakikihanap din sila ng taong nawawala. Nagtatayuan pa ang mga balahibo ko sa katawan dahil sa sobrang takot. Pero yung kaibigan ko ay masarap pa rin ang tulog. Nahiya naman akong gisingin siya dahil baka sabihin niya pa akong duwag. Nagtatalokbong na lang ako ng kumot at pumipikit para piliting makatulog ulit. Kinabukasan ay maaga kaming gumayak papunta sa bukid. Sanay naman kami sa pagkarit ng palay, kaya kahit magkwentuhan kami ay mabilis pa rin ang galaw namin para makadami ng ani. Tol, may maligno ba dito sa lugar nyo?
Maligno? Bakit mo naman natanong yan? May nakita ka ba? May nagpaparamdam ba sa'yo?
Wala naman, pero alam mo ba kagabi? Nagising ako sa malakas na sigaw eh. Sa sobrang lakas ay dumadagundong na yung boses niya. Tapos biglang umaalulong pa ang mga aso. Hindi lang basta tahol, kundi alulong.
Yung boses ba ay matandang lalaki? May hinahanap o pinapauwi?
Oh, yun nga. Bakit multo ba yun, tol? Pinatay ba siya kaya naghahanap ng hustisya?
Grabe naman yung imagination mo, tol. Hindi multo yun. Albularyo yun dito sa amin.
Eh bakit sumisigaw sa kalagitnaan pa ng gabi?
Paraan niya ng panggagamot yun. Tinatawag niya yung pangalan ng pasyente niya. Gumagala daw kasi ang kaluluwa nun kapag nagkakasakit. Kaya yun, tinatawag niya para pabalikin. Para bang pinapauwi niya?
Grabe, ang weird naman nun. Kinilabutan pa ako kagabi. Akala ko kung ano na. Pero ang weird naman ng paraan niya ng panggagamot. Nakakabulahaw siya sa mga taong natutulog. Buti hindi nagagalit ang mga tao sa kanya.
Nakakapagaling naman kasi talaga siya. Magaling siyang albularyo. At yun ang paraan ng panggagamot niya. Kaya sanay na kami. At natutuwa talaga sa kanya ang mga tao rito.
Sus, baka gusto niya lang isigaw sa buong bayan niyo na nanggagamot siya para dumami pa yung parokyano niya. Eh may makilala naman ako manggagamot. Nagtatawas lang siya tapos nag-aalay ng pagkain at nagre-ritual. Hindi nila kailangan sumigaw ng ganun kalakas. Parang ang O A naman.
Tol, iba-iba naman kasi ang paraan ng mga albularyo sa panggagamot. Saka legit na albularyo yung sila kay Bestre. Marami na siyang napagaling na may sakit.
Ah, okay, sabi mo eh. Pero huwag kayo masyadong magtitiwala. Baka pineperahan lang kayo ng matandang lalaki na yun.
Donasyon lang naman yung hinihingi niya. Saka hindi sa pilitan. Para lang din may pagkain na matanda. Mas mura nga maningil yun kaysa sa mga doktor eh.
Masigurado ka naman sa doktor. Kahit mahal maningil. Eh sa albularyo, baka tsambahan lang ang pagpapagaling nila.
Tama ka naman pero malaking tulong din sila kay Bestre sa amin, no? Lalo na dito sa lugar namin na malayo sa ospital.
Kaso, talagang diskumpiyado ako sa albularyo na yun.
Paano? Hindi ka naman naniniwala. Eh sa lugar namin na ganito na masyadong liblib, ay marami rin talaga nagtatagong hiwaga rito.
Hindi ako bilib sa panggagamot ng Lakay Bestre nila. Nakakakilabot kasi ang ginagawa niyang pagsigaw. Tuwing may pasyente kasi siyang ginagamot, ay umaakyat siya sa burol at sumisigaw ng napakalakas. Hindi lang pala niya ginagawa sa gabi ang pagsigaw sa burol. Kahit sa hapon ay pumupunta siya doon para lang mambulahaw.
Halika na! Tanggapin mo ang alay na to! Kumain ka na! Halika na! Pumarito ka na at kumain!
Matapos ang pagsigaw ng matanda, ay nagtatahulan ng mga aso. Sa gabi ay umaalulong sila, pero sa hapon ay nagsisipagtahol lang sila. Siguro'y naiingayan sa sigaw ng matanda. Nang marinig ko ang sigaw niyang yon, ay tumatayo talaga ang mga balahibo ko sa pangingilabot. Hindi ako matatakotin na tao dahil hindi naman ako naniniwala noon sa mga kababalagan. Kaya nagtataka ako kung bakit ako kinikilabutan nito. Iniisip ko na nga lang nito na baka dahil sa paraan niya ng pagsigaw. Napakahaba kasi nito. Tapos ang lalim pa ng boses niya kaya nakakatakot. Pero mas lamang ang tawa ko kaysa pangingilabot. Paano ba naman kasi? Ay parang baliw ang matanda na sumisigaw sa tuktok ng burol.
Hoy tol, bakit tumatawa ka? Nababaliw ka na ba?
Hindi no. Yung Lakay Bestre niyo yata yung baliw na eh.
Tol, respetuhin mo naman ang panggagamot niya. Kung hindi ka naniniwala, ay kahit respeto na lang, tol.
Tol, <laughs> maniwala ka sa akin. Maraming loko-loko sa lugar namin. At alam ko kapag ang tao ay nanloloko lang.
Ay nako, kung ayaw mong maniwala ay bahala ka. Huwag mo na lang iparinig sa ibang tao ang sinasabi mong yan. Kasi mahal na mga tao dito sila kay Bestre. Baka mapaaway ka pa.
<laughs> Oo na, oo na. Hindi ko lang kasi mapigilang matawa. Pasensya ka na.
Ilang araw din ako nanatili sa bahay ng kaibigan ko hanggang matapos ang anihan. Hindi kaagad ako umuwi dahil gusto ko rin naman ma-enjoy ang bakasyon ko rito. Saka isa pa, hindi pa rin naman kami gaano nakakapag-bonding ng kaibigan ko. Paano kasi, pagod na kami pagdating sa bahay galing sa bukid. Kaya nang matapos ang anihan, ay saka lang kami nakapamasyal sa bayan nila. Dinala ako ni Efren sa ilog kung saan natatanaw ang burol na pinupuntahan ng albularyo nila. Doon to madalas sumisigaw at doon din daw siya nag-aayuno. Kahit may kalayuan ang burol na to, ay tanaw ko pa rin ang isang mata ng lalaking nakatayo sa ibabaw ng burol. Mukhang magtatawag na naman siya. Ang aga-aga pa sisigaw na naman.
Siguro mag-aalay siya kaya maaga siya dyan.
Alay? Mag-aalay ng pagkain?
Oo, nanuno kasi yung anak ni Bakitasa. Nagnanaknak ang balat ng bata na parang napaso.
Ah, tapos aalayan niya ng pagkain ng nuno para gumaling na yung sakit ng bata?
Oo, ganun na nga.
Anong pagkain naman ang madalas siyang inaalay?
Isang buong manok, pero nalaga na at wala ng balahibo. Tapos mga kakanin at saka itlog. Tapos may kasama pang alak.
Aba, sakto pala eh. May alak na may pulutan pang manok.
Ayan ka na naman pare. Ginagawa mong biro ang lahat.
Tol, naniwala ka namang sa nuno talaga ang alay na yun. Siya lang ang kakain nun, no?
Bahala ka na kung ayaw mo maniwala. Basta ako, may tiwala ako kay Lakay Bestre.
Naiiling na lang ako kasi masyado silang panatiko ng albularyo nila. Pinagmamasdan ko lang ang mata ng lalaki na tumayo sa tuktok ng burol. Ilang saglit lang, ay dinig ko na ang malakas at nakakakilabot niyang pagsigaw.
Apo Ansinsin! Nandito na ang alay para sa'yo! Kunin mo na! Kunin mo na rin ang sakit na binigay mo kay Marisa!
Tinatawag niya yata tayo, tol ah.
Hoy Jeff, hindi na magandang ganyan ha. Huwag mong gawing biro ang panggagamot ng matanda. At baka ikaw ang mabalikan. Hindi ginagawang biro yan.
Sorry na, hindi ko na talaga mapigilan eh.
Halina kayo!
Ayop na yan oh. Nagtatahulan na naman ng mga aso. Ang lakas naman kasi kung makasigaw na itong matandang to.
Ganun talaga. Sa katol, dayo ka rito kaya umayos ka. Kesa tumawa ka dyan, ihawin na lang natin itong nahuli nating isda.
Pero parang masarap ang pulutan ng manok.
Hoy Jeff, binabalaan kita kung ano man yung trip mo. Huwag mo nang ituloy.
Halina kayo! Kumain na kayo!
Oo, ayun oh. Tawag na naman tayo nila kay Bestre. Kakain daw tayo. Tara, kain tayo dun.
Hoy putek, saan ka pupunta? Jeff, binalaan na kita.
Naglakad ako papunta sa burol nito hanggang sa nakita ko ang matanda na pababa na. Tapos na itong magsisigaw sa burol at iniwan na ang alay ng pagkain doon. Naisip ko nito, sayang lang kung langgam lang ang may kinabang.
Tol, ang tigas talaga ng ulo mo. Saan ka ba pupunta?
Titignan ko lang naman eh. Curious lang ako kung anong meron sa burol.
Basta huwag mo akong sisihin kapag may nangyari sa'yo ah.
Hindi naman ako kumakain ng alay. Eh huwag ka mag-alala. Titignan ko lang kung anong meron doon.
O sige, bahala ka. Uuwi na muna ako ah. Ako na lang mag-iihaw nito sa bahay. Basta umuwi ka din kagad ah. O hindi, ubusin namin tong pampulutan natin.
Oo, sige na. Para mapanood ang buong video, pumunta lang sa aking YouTube channel at hanapin ang video na to. Enjoy!